Ngayong araw nga ay pork liempo naman ang naisipan kong iluto para sa mga bata.
Tapos partneran
Lang natin na napakasarap na sukang sausawan na ginagawa ni Chef.
Naku,
Dagdagan ng sinaing at siguradong mapapadami na naman ang kain. Meron ako ditong tatlong pork liempo. Sa isang bowl, maglagay lang tayo ng ketchup, calamansi juice, garlic, soy sauce at soda.
nilagyan salt,
Lagyan ko din ng konting sili, salt, and pepper. Halu-haluin lang natin lahat ng ingredients. Isa-isahin na natin ilagay yung nahiwa nating pork liempo. Sa pagmamarinate, make sure na nakalubog yung ating pork liempo para mamarinate ng mabuti at kapit na kapit yung marination sa karne. At ayan, sa mainit na pan, naglagay lang ako ng kaunting mantika at isa-isa ko nang ilalagay yung ating pork liempo. Pakiramdam ko tuloy nagbabarbecue ako sa loob nga lang ng bahay. Hiniwa ko na lang ito sa maliliit na peraso.
the best
Itong i-partner sa kanin. Pwede rin itong pulutan, kayo nang bahala kung anong gusto niyo.
Grabe.
Grabe, ang sarap. Sobrang lasa. Kapit na kapit yung marination. And yung suka, the best.